Hello mga kanegosyo, at marami na naman tayong mga i-deliver na itlog sa ating mga customer. At kadi-deliver nga lang ng ating mga itlog na ito. Bumili tayo ng thirty-six tray na medium at twenty-four tray na X L, at ito yung ating large na mabenta rin naman sa atin. Kung pag size ang pag-uusapan naman guys ay sulit naman yung ating Uh, size ng ating mga itlog. Dahil sa shortage ngayon ng ating itlog, kaya ito lang yung ating napa-deliver. Halos umabot nga rin pala yan ng seventeen thousand eight hundred sixty-five. At sa ngayon nga guys ay tatlong beses nang tumaas ang presyo ng ating mga panindang itlog. Ngayong uh, buwan na ito, halos sunod-sunod ang kanyang mga pagtaas. Kaya naman lumalaki din yung ating mga puhunan sa mga itlog na ito. Kaya nag-iingat rin tayo na huwag tayo, sana tayo mabasagan ng mga paninda nating itlog, kasi halos sa isang piraso guys ay malaki na rin yung ating puhunan. Kung mababasagan ka pa ay halos liliit ng iyong tutubuin. Kaya kapag ka nag-iitlog tayo guys ay ingatan natin ito na huwag mabasag. Kasi sayang naman ang ating tutubuin kung tayo ay mababasagan ng mga itlog. Oh, no. Kaya payo ko sa mga gustong magsimula ng itlog, kailangan maging maingat tayo sa ating pagdi-deliver sa ating mga customer. Isa sa mga reklamo ng ating customer ay nababasag daw yung kanilang mga itlog kapag ka binibili nila sa palengke. Ayan, at ito nga guys, kaya kailangan maingat tayo sa ating mga panindang itlog. At hindi lang naman panindang itlog ang tumaas ngayon, pati na rin ang ating mga paminta. At sumusunod na nga talaga itong paminta sa pagtaas ng presyo. Kaya naman dati ang bentahan natin ay fifteen pesos, ngayon naman ay twenty pesos kada isang tay. Ayan. Sulit naman ang kanilang twenty pesos dahil marami naman laman yung ating paminta. At katulad din ng ating bawang, siya ay nagtatampo dahil gusto niya rin ay tumaas din ang kanyang presyo. Ngayon, ang isang kilo ng ating bawang ay one hundred forty. Kaya naman ang nagiging bentahan natin ay twenty-five pesos kada isang tay. At ito naman ang ating mga panindang mantika. Mayroon tayong forty-one pieces sa ating palm oil at meron naman tayong one hundred sixty pieces sa ating coconut oil. Isa kasi ito sa mabenta sa atin, ang coconut oil. Kaya naman mas marami tayong niriripak sa isang araw.
Sa mga man nagtatanong kung magkano ba ang bentahan natin sa ating coconut oil, ito ay may presyo na thirty pesos sa ating mga customer na tindahan. At kung ibinebenta naman natin siya sa ating tindahan, ito guys ay may presyong thirty-five pesos kada isang bote ng coconut oil. Yan ang ating presyuhan ngayon. Pero ito ay isa sa mabenta sa atin ng coconut kesa sa palm oil. Kaya naman mas marami tayong nariripak na mantika natin na coconut. At syempre kung meron tayong bote, meron din tayong one point five. Ito nga guys yung ating palm oil. Halos unti lang yung dinadala natin na one point five. At sa ating coconut naman guys ay dito tayo bumabawi. At meron tayong twenty-seven pieces na one point five. At ito nga guys yung mabenta rin sa atin na one point five yung ating coconut. Kaya naman lagi kong dinadagdagan ng ating mga paninda na mga mantika. At dito nga tayo kasi nakapag-focus sa ating mga panindang itlog kasi mas malaki ang tutubuin natin at mas mabilis ang bentahan. At syempre hindi mawawala ang ating wash na mas mabenta kesa sa ating puting asukal. At ito nga guys, medyo talagang dinadamihan natin at meron tayong daladalang nasa two hundred eighty-eight pieces na asukal na wash. Kasi ito guys ay marami ang bumibili kesa sa puting asukal. Kaya naman pinaglalaanan talaga natin ng puhunan ng ating wash sugar kaysa sa naman sa puting asukal natin. At kung sa munggo naman guys ay ito rin kasi yung mabenta sa atin. Ito yung tinatawag nilang labo na mas masarap daw kasi para siyang malagkit. Yan ang paborito ng ating mga customer kaya naman mas malakas din yung bentahan natin sa ating mga munggo na ito. Ayan. At kung magbabalot naman kayo ng mga munggo guys, ang sukat naman ng ating plastic guys ay four by three. Ayan. Ang diskarte natin sa pagre-repack ng munggo. Kaya naman kung gusto nyong gayahin ito guys ay bumili kayo ng plastic. Ang plastic ay nagkakahalaga ng twenty-eight pesos kada isang bundle at may piraso nga ito na one hundred pieces na plastic. At ito naman guys yung ating asin na one hundred fifty grams ang laman. At sa ngayon kasi guys ay wala tayong nabiling asin nung nagpunta tayo sa bayan ng Palauig kasi naubusan daw sila ng stock at marami yung na bumili sa kanila dahil ginagamit sa pagbabagoong. At ito guys ay meron tayong presyo na four pesos kada isa nito. Ayan, at ito na lang yung natira sa ating paninda. Halos nasa seven pieces lang yung maibibenta natin sa ating mga customer.
At ito naman guys yung ating bagoong. At ang puhunan nga nito guys, kada isang box ay nasa three hundred ten. Ayan, at naglalaman siya ng twenty-four pieces. Ang tatak ng ating bagoong ay Coras. At kung bibili kayo nito guys ay tignan nyo yung patis niya, dapat nasa ibabaw kasi yung uh, iba ay nasa ibabaw yung bagoong. Kasi yun daw ay hindi masarap kapag ka nasa ibabaw yung bagoong, kaya ganito guys yung bilhin nyo. Ayan, subukan na kasi kaya naman ito yung parati kong binibili. At ito nga guys, punong-puno na naman si Sayara, kaya naman ready na naman tayo bukas para sa ating pagro-rolling. Kaya kayo guys, kung gusto nyo mag-rolling, sundan nyo lang ang ating ginagawa at lagi nyo subaybayan ng ating vlog. Ayan, kaya naman ito, halos kikita na naman siguro tayo ng malaki at marami tayong maibibentang itlog. Kasi bukas ay meron na naman tayong darating na itlog at sinasamantala ko rin ang mga pagkakataon na to guys para kumita ng malaki. Para naman matapos na nating bayaran si Sayara, at malaking tulong nga ito sa atin, sa ating pang-araw-araw na ginagawa at sa araw-araw nating panghanap buhay. Kaya naman lagi nating inaalagaan itong si ating Sayara para naman lagi tayong nasa kondisyon at hindi tayo masiraan sa daan. At ito nga guys, ayan, ready na ang ating ibebenta bukas at sana sa susunod ay pakishare mo naman ang ating video. Ayan, para naman mas marami tayong magawang video. At ito guys, na-share ko na naman yung ating ginagawa sa pang-araw-araw na mas marami na naman tayong ibebenta at mas marami na naman tayong tutubuin. Ayan guys, ako'y magpapaalam na. Hanggang sa muli. Paalam!